Shout out sa mga dilis dyan ha, nagalit na galit kay BBM. Ito po ang dahilan guys kung bakit nalaman nating mga Pilipino na napakalaki na pala ng kurap sa DPWH, sa mga flood control. Dahil si BBM mismo ang nagsiwalat dito. Kaya yung mga walang alam dyan na si BBM pang sinisisi nila. Ito po, nung SONA ni Pangulong Marcos, ito ang sinabi niya.
Para hindi na maulit, so that this will not happen again. First, the DPWH will immediately submit to me a list of all flood control projects from every region that were started or completed in the last 3 years. Second, the Regional Project Monitoring Committee shall examine that list of projects and give a report on those that have been failures, those that were not finished, and those that are alleged to be ghost projects. And third, we will publish this list.
Dahil kay BBM, siya mismo ang nag-publish ng 15 kontraktor na yon ng DPWH. Kaya huwag niyong isisi sa kanya. Dahil siya lang ang dahilan kaya natin nalaman. Kaya mulat na mulat na ang mga tao ngayon sa korupsyon dahil nga siya ang nagmulat sa atin. Para malaman natin kung sino talaga dito sa mga politiko na to ang korap.
Isa sa publiko natin ang listahang ito. Kaya ang publiko na saksi sa mga proyektong ito ay malayang suriin ang listahan at magbahagi ng kanilang nalalaman para makatulong sa ating investigasyon.
Ayan na nga yun. At dahil doon, ginawa niya yung programa niyang isumbong sa Pangulo na website. At kung saan man nakatira yung mga tao ngayon, kung nasaan yung nakikita nilang mga flood control na ghost project o kaya mga substandard, nire-report nila sa Pangulo. Kaya nalalaman natin kung nasaan yung mga lugar na yun na may substandard. Kasi nga, nire-report ng mga taong bayan sa Pangulo, direct mismo sa website ng Pangulo sa ginawa niyang sumbong sa Pangulo website. Kaya imbis na siyang sisihin nyo, makipagtulungan na lang kayo. Kung merong mga flood control sa lugar ninyo, silipin ninyo kung maganda ba pagkagawa, kung matibay ba ang pagkagawa, kung mayroon bang mga bakal, ayos ba ang pagkabaon ng mga poste para hindi agad masira. Tapos isumbong nyo kaagad sa website na ginawa ni Bongbong Marcos.
Huwag kayong basta-basta lang makinig sa mga vlogger na binayaran ni Duterte. Lalo na yan si Bayad Bay na yan at si Maharlika. Yung dalawa na yan, pinakabinayaran ng mga Duterte na yan para sirain lang. Wala namang ginawang matinong binalita yung mga vlogger na yan. Puro lang magandang binabalita nila, puro lang sa tatay nila. Pero yung magandang gawa ni BBM ayaw nilang sabihin. Kasi baka mamulat yung mga DDS na maraming nagawang mabuti ang Pangulo. Kaya puro paninira lang ang nilalagay ng mga DDS na vlogger na Banat By at Maharlika na yan.